Hi guys, today turuan ko kayo mag-save ng watch later sa inyong Google Chrome. Punta po tayo sa link na kakopy nyo. Punta po kayo sa Google. Ayan, mag-click nyo po yung Google. I-paste nyo po dyan yung link. Ayan, pinaste ko na po yung link niya. And then, wait nyo lang po na lumabas yung video. Ayan na po siya. It's moving. Ayan na po. May nakita po kayong tatlong tuldok sa taas. Click nyo po yan sa desktop site. Check nyo po yung desktop site. And then, lumiit na po siya. Yung unang video po sa taas, click nyo po yan para mag-play. Ayan, kinlik ko na po siya. Wait nyo lang po. Lumabas na po siya. Ayan po yung unang video na yan. I-click nyo po yan. So, kinlik ko na po. Magpi-play na po siya. Ayan na po. And then, yung video na yan, i-long press nyo po para bumaba. Ayan, long press ko na siya. Bababa po yan. Para mapunta po siya sa baba. Ayan, long press na siya. Pag na long press na po siya, nakita po kayo sa unang video na tatlong tuldok, i-click nyo po yung add to queue. Yan, yung add to queue na yan. Yung add to queue na po yan, mapupunta po yan sa nilong press natin na video sa baba. Yan. Tataas ko po yan. May save po kayo makikita dyan. I-click nyo po yung save. Yan, save. Tapos, may lalabas po dyan sa box na save to watch later. Yan, save to watch later. Click po natin to save watch later. Yan. Pag na-click na po natin yan, labas na po tayo dyan. Punta po tayo sa ating YT. Lalabas ko na po siya. At ako'y pupunta na sa aking YT. Yan na po. Click ko na po yung YT ko. Andyan na po siya sa watch later. Ayan na po ang ating sinave sa ating Google Chrome. Napakadali po, ayan. Ganyan po ang pagsisave sa ating Google Chrome. Sana po may natutunan kayo. Maraming salamat po.